Ang ganda. But congrats, Hershey and Ashley, ha?
Thank you so much.
I'm so proud of you both and I feel that talaga I'm part of that podcast as well. Sa inyong anniversary, happy first anniversary. Congrats, Hershey and Ashley. Ito na ang game natin. Ito ang instructions natin. Simple lang tong game na to. May mga mystery words na kailangan pahulaan ng player sa kanyang teammate. Pero ang player na nagpapahula dapat ay nakabuka lang ang bibig the whole time. Hindi pwede magdikit ang labi. Pag nagdikit ang labi o sumara ang bibig, may parusa yan na powder sa mukha. Ang team na mas maraming mahula ang mystery words ang siyang panalo.
Ayan naman, ito na una na natin ang pink team. Si Ashley ang nakabuka ang bibig at si Kelvin ang manghuhula.
Okay.
Nag-practice si Kelvin.
Teka na, pwesto, pwesto na, pwesto.
Okay.
Alright.
Go, Kelvin!
Ano yan?
Maglalapat ang iyong bibig.
Ano yan?
Remember, remember. Okay?
Nagigigil. Naku, patay.
Ready ka na, Ashley?
Ready, of course.
O, Kelvin, ikaw huhula, ha? Okay. Ang category natin ay mga pagkaing malamig.
Oh, madami yan.
Pagkain malamig.
Pagkaing malamig.
Dessert, dessert.
You have 1 minute and 30 seconds. Tiktoclock!
Happy time na! Go!
Number 1.
Silvanas. Silvana.
Ay!
Silvania. Silvania.
Dumikit.
Silvania.
Nakabuka.
Silvana.
Yeah.
Silvania.
Ah, oo.
Silvanas. Correct, correct. Okay. Number 2.
Scramble. Scramble. Scramble.
Scramble.
Scramble. Number 3.
Slushy.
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 Ano?
Correct. Number 4.
Saging kanyelo.
Saging con yelo.
Oy!
Buko pandan.
Number 5.
Buko pandan.
Buko pandan. Okay.
Sorbetes.
Buka, buka!
Sorbetes.
Sorbetes.
Sorbetes. Correct.
Ay, kohi.
Number 7.
Ice candy.
Kohi. Kohi.
Ice coffee.
Ice coffee. Correct. Perfect score.
Ang bilis, ha?
With 48 seconds to go, perfect ang score nyo.
Tapos na.
Ashley, ang galing,
Tapos na sila.
Yun na ba yun? Wala bang mas challenging?
Saka Kuya Kim.
Yun na yun.
Kuya Kim, natatakot ako pulbuhan.
Alam ko ba't natatakot kang pulbuhan eh?
Bakit?
Kasi crush mo si Ashley eh. Sinabi mo sa akin kanina eh.
Totoo ba?
Namumula ako, Kuya Kim.
So, ito na nga. Okay na, tignan natin kung mas makakapuntos ang green team. Ito, si Hershey ang nakabuka ang bibig at si Bryce naman ang manghuhula. Okay, Si
Okay. Bryce.
Open your mouth, ha?
Bryce and Hershey.
Yan, ganyan kalaki.
Yan,
Dapat ganyan.
Grabe,
May advantage po, aha.
Okay, ready?
Ang category natin, pareho pa rin nung kanina, mga pagkaing malamig. You have 1 minute and 30 seconds. Tiktoclock!
Happy time na! Go!
Number 1.
Fruit hahag.
Fruit salad, fruit salad.
Fruit salad. Galing. Number 2.
Frozen yogurt.
Frozen yogurt.
Frozen yogurt. Galing. Number 3.
Mango Graham Cake.
Grabe.
Ang laki ng bunga.
Ano ulit?
<laughs>
Mango Graham Cake.
Pwede pass, pwede pass. Pass. Number 4.
Ha ha ha. Pass, pass, pass.
Pass. Number 5.
Ice candy.
Ice candy, correct. Number 6.
Halo-halo.
Halo, halo, correct. Number 7.
Mango cake. Cake. Buko shake.
Buko shake, correct. Balik tayo sa number 2. Number 3.
Mango Graham cake.
Correct!
Ha.
Number 4.
Hala. Gulaman. Ha, gulaman. Ha, ha. Sagot, gulaman.
Correct! Perfect!
Aha!
Perfect score din sila, but you only have 20 seconds to go. 27 seconds to go. Mas nauna ang pink team, kaya panalo ang pink team. Congratulations, pink team!
Ano na? Kamusta naman ang pagbuka ng bibig?
Ah!
Grabe si Hershey. Grabe si Hershey. Eh, talagang ano eh.
Oo, give na give eh.